Hello guys, good evening! Panibagong video, panibagong tips na naman ang inyong mapapanood kay Joemar Viloria channel. So to this video guys, may bad breath ka ba? Gawin mo to. So ayan guys, bago ko i-share yung ating mga ingredients sa paggawa ng ating pagmumog, ay sure ka lang na makakapag-subscribe ka sa akin and click na rin ang ating notification bell para pag may bagong upload si Kuya Joemar ninyo na tips, no-notify ka at mapapanood mo lahat ang kanyang video. So, intro, pasok! So yan na guys, ang ating gagamitin sa paggawa ng pagmumog natin para matanggal at mabango ang ating bunganga or yung ating hininga pag umaga. Ayan guys, ito guys, cloves. Ayan, maganda ito guys kasi antibacterial at natatanggal din ito ang inyong mga bad breath kasi napakabango ito. And ito guys, pagsamasamahin ito natin itong tatlo na to para maganda ang ating singaw ng ating bunganga pag umaga. Ayan, so ito guys, kailangan natin ng baking soda, cloves, at maglalagay tayo ng konting Colgate na flux na pang refresh sa ating bunganga. So ayan guys, umpisa na natin. So yan guys, una, ayan, magpakulo kayo ng tubig. Nagpapakulo na ako. So now, ilalagay natin dito yung cloves. Ayan guys, ito, ganito karami guys ang cloves na gagamitin natin. Ayan. So pakuluin natin yan guys hanggang sa makuha natin yung kanyang aroma. Kasi mapapansin nyo guys, pag okay na yan, mag-iiba na, mag-change color na yung pinapakuluan ninyong water. So ayan guys, pakuluan natin siya within 6 minutes. So ayan na guys, awin na natin dito, tanggalin na natin kasi nakuha na natin yung aroma ng cloves. Ayan. So yan guys, ngayon salain na natin guys para kunin natin yung solusyon. Ayan. Ayan, so yan guys. So nakuha na natin yung solusyon guys. Next naman ay maglagay na tayo ng ingredients na ilalagay natin. So ayan, mag-a-add tayo guys ng 1 tablespoon na baking soda kasi ang baking soda maganda rin ito sa ating bunganga. Nakakapaglinis din ito ng ating dito sa ating lalamunan, pwede rin ito. Maganda kasi itong Baking soda sa ating kapag mayroon tayong singaw, maganda rin ito guys. So maglagay tayo dito guys ng 1 tablespoon. Ayan. So durugin natin lang guys ito hanggang sa maano yung ating baking soda, ma-dissolve. Ayan, as you can see. And kung mayroon kayong ganito guys, mag-a-add din kayo para pampabango pa natin. Ayan. Ayan. Diba? Ayan. So, yan guys, meron na tayong anti-properties na antibacterial. Ayan, maganda ito sa ating bunganga. Tignan nyo guys. Sarap ng amoy niya guys. I-try nyo guys, ang ganda ito. Ayan, so now, lalagay na natin sa bote. So yan guys, ilagay natin sa ano natin, bakante nating bote ng ano din, mouthwash. Ayan. Walang laman to, so dito natin ilalagay. And pagkalagay nyo guys dito, ilalagay nyo sa ref ninyo para hindi mapanis. Ayan, ganun lang. So yan lang guys ang ating video for today sa gagamitin natin pang wash ng ating bunganga every day. And bago matulog, maganda rin yun guys. Ayan, twice a day. Kapag matulog ka, mag-mouthwash ka na ng ganito. And then paggising mo, gawin mo din to. Napakaganda guys. Napakabango ang inyong bunganga. So yan lang guys, meron na naman kayong natutunan para sa ating ngayong umaga. Ayan, so yan guys, God bless us all. Adios.